Up, guys? And now we're waiting for the celebration of New Year's for 2025. Yeah. Ito, team, empleyado ba? Team, trabaho kami. Yan. Tatlo kami pumasok. Dalawa kami sa busan.
Dalawa lang kami, mga pogi.
Dalawang pogi at isang maganda. Yung maganda namin, maganda, maganda, isa sexy. Huwag kayo umasa. Andiyan sa mga...
What up, guys?
Yan, kasama ko si Patan, yo.
Yeah, what's up, yeah?
Nakasay kami ng oras, yo. Ng putukan, putukan, yo. Ang tagal pa ng putukan eh. So, yan, oh. Yung pagkain namin.
Pumunta yun.
Ang pahaba ng buhay. Puro spaghetti. Oh. Isang Tupperware. Isang plastic na, pati akin plastic bag. Oh, ha? At least di kami magugutom dito. Kasi oh.
What up, y'all?
Love, yo!
<laughs>
<laughs> Nakakaroon kasi oh, tamo. Pakano kayo sa labas? Oh. Pero marami pa rin sasakyan. Ayan oh, may mga pumasok pa rin sa trabaho eh. Hindi lang kami. So, parating lang aming prinsesa, ayun oh. Malaki na ito oh. Pumunta kami ng Eastern Party. Meron kami ng fireworks. So, ano kasi yung putukan eh. Fireworks. Then, maya-maya. So, kita tayo sa fireworks.
What up, y'all?
Sa fireworks. Sa fireworks.
What up, y'all?
Wala, no. Ang ama naman yung ano namin, yung pinakamaganda namin kasama. Ayan na! Ayan na siya! Yay! Sabi sa'yo, maganda lang, hindi sexy. Ayan.
Yung pinakamaganda ng Uptown Parking.
Hindi ko naman sinabi sexy ako.
Oh, yung pinamit ng after party namin, oh. Yeah! Pabati ka muna sa pamilya mo.
Ay, bati ka muna sa pamilya.
Bumati mo na kayo sa pamilya nyo, dali!
Hi guys! Hi!
Batiin niyo yung mga afternoon, saka morning, no? Paano kayo?
Kompleto na sa inyong lahat.
Binabati ko yung ano, lola ko. Ma, nandito na ako sa Uptown. <laughs>
O, ha? So, mamaya ulit ha. Antayin niyo kami again. Okay, bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye.
So, what's up guys? We're back again! Ayan, oo. Ha? Ano ba ito?
Hi!
Ayan. Tayo ay manonood ng fireworks.
Fireworks, fireworks time!
Fireworks tayo ngayon. Ha? Paano naman, ano?
Good vibes.
And 3 minutes before fireworks.
Let's go!
Ang okay naman ang putukan nila. Ano kasi yung ano? So, Happy New Year na pala. Ganda na, no? Doon sa kasi wala ano eh. Wala na makikita mo sa high school eh. Hello? Puto ka na sila. Puto ka na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Ano na pala? Ano na so? Ay, fireworks, oh. New Year po! New Year! New Year, oh! Ha? 2025! Welcome 2025! And I hope, no? Kasama ko, okay, pasan, mukhang Happy New Year ka naman! Ay! Nabasa na sila! Ano? Diba? Happy New Year! Ay. <laughs> Ito kayo! Happy New Year! Ay, wala pala. Ano pa kayo? Oh, ha? Ganda, oh. Ganda. Huwag kayong tumalon, hindi na kayo lalaki. Happy New Year!
Na.
Ah, magic.
Kasi ako sa unit ako sa putukan, nainan na. Okay? So, welcome 2025. Sana na tayo mag-bless. No. At least umuulan, no? Umaamgulo pa. So, yeah.
Yes, it's raining.
So, Happy New Year! Diba? Happy New Year sa mga mahal sa buhay. Ito yung putukan nyo dati, di ba? Oh. Yan. Kanan. Ha? Ano? Ah, oh. Bye-bye. Makapit lang, pre. Happy New Year! <laughs> Pacquiao, no? Happy New Year!
Kapag ganyan kami.
Never. Ano? Baba tayo?
Gutom ka na?
Sakto lang. Sakto lang.
Di ba tapos to?
Umuulan kasi. Alam niyo ba, umuulan?
It's raining.
Tapos puputukan doon sa kabila. Oh. Ano, oh. It's raining, God bless you. Pati na may Happy New Year. Pati yung sopa.
Ha?
Pati na Happy New Year. Yan.
Happy New Year, everyone!
At punta natin sa sila doon. Yan na umuulan. Lala!
Grabe, usok ko.
Ba't nausok doon?
Nausok. So, baba na kami, tapos na kami magputukan doon. Parang umuulan eh. Hi!
Sino mo nasabi may muriatic tayo?
So, kakain muna kami tapos trabaho.
Ha?
Yeah. Hindi ba kasi naman yan? Kami. Kami. Kami.
It's raining New Year.
Umuulan po. It's raining New Year.
Raining na New Year. Maagang blessing ni Lord.
Sana blessing to.
Yan.
Oh, come on.
Kaya deserve natin kasi maaga.
Hope so. Hi!
Welcome to my vlog!
Hi!
Happy New Year!
Hi!
Maagang blessing ni Lord ang ating ambon-ambon today.
Oh, sana maging blessing to.
Na puro good vibes lang.
Sana, sana all. Ay, sa town. Punta kayo. Let's go party. No.
So let's go.
Magsimulan na mag-party-party kayo.